Yo, so what is up sa iba katribo, no? So for today's video, maglalagay tayo ng oil cap na CNC na HENG sa ating Raider Carb 150. Let's go! Baling una natin gagawin mga katribo ay aalisin natin tong stock na oil cap. Then, kakabit natin yan. Bali, aalisin din natin yung o-ring dito dahil may o-ring dito. So magpapalit tayo dahil itong stock na oil cap is nagtatagas na yung langis. Kung mapapansin ninyo mga katribo. Ayan o. May mga langis-langis na dyan. Kaka-change oil lang natin. So, kailangan natin mapalitan to. Right? So, ito yung stock natin mga katribo. Kung mapapansin ninyo, may ganyan-ganyan na siya. May residue na kagad. May tagas ng langis kagad. Ewan ko kung ano nangyari. Tapos ito naman yung ipapalit natin mga katribo. Buksan na natin. Nagkaroon nga pala ako ng idea dito dahil kay Papa Bal. Ayan na. So, tingnan natin yung pagkakaiba. So, halos wala na akong pagkakaiba mga katribo. Siya lang din naman. Pero kailangan lang talaga nating ilagay yung o-ring nito dito. Right? Alright mga katribo, so natanggal na natin yung oil ring dito sa stock na oil cap natin. So ikakabit na natin siya dito ngayon. Alright mga katribo, ganyan na yung style niya. Ganyan na itsura niya. Okay? CNC talaga, ang ganda. Ganda ng pagkakagawa mga katribo. Angas. Pakaangas. Okay. Pasok sa banga mga sir. Yun o. Yun o. Sheesh! Ganda. Ganda, ganda. Eh, hindi ko pa mahigpitan. Wait lang. Ano kaya ang tools yan? Shit, ba yan? Hindi. Malaki masyado.
Alright. So yan na mga katribo. So yan yung ating heng na oil cap mga katribo. Alright. So shout out sa lahat ng nakatapos ng video na to. Hanggang dito lang. Short video lang to mga katribo. And like, share, subscribe. Let's go.